Sa bawat pusong nagmahal, may kwentong hindi pinili ng tadhana pero pinili ng damdamin. Dito sa ating channel, bibigyang buhay natin ang mga bawal pero tapat na pag-ibig. Filipino Romance, at ito ang mundo ng mga lihim na pagmamahalan, tapat na damdamin, at kwentong hindi mo malilimutan. Please mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel para sa iba't ibang kwento ng pag-ibig. Ang lamig sa loob ng opisina ng commanding officer ay tila humigpit sa bawat hininga ni Marco at Isabel. Pareho silang tahimik habang nakatayo sa harap ng mesa ni Colonel Davis, isang by-the-book na leader, kilala sa pagiging walang pasensya sa mga paglabag. Nakatitig ito sa isang papel habang tahimik. Sadyang binibitin ang tensyon. Lieutenant Carter. Staff Sergeant Reyes. I've been hearing whispers on professional closeness, anya, malamig ang tinig. You know the consequences if it turns out to be true. Napalunok si Isabel. Hindi siya umimik. Si Marco naman, diretso ang tingin, ngunit mahigpit ang pagkakaklench ng panga niya. Gusto niyang aminin. Gusto niyang protektahan si Isabel. Pero alam niyang isang maling salita, at parehong career nila ang mababasag. "I assure you, sir," ani Isabel sa wakas, mahina pero matatag ang tinig, "I remain professional at all times. I don't mix duty with emotion." Tumango si Davis. "Good. Because eyes are on both of you. One mistake and you're both out." Pagkatapos ng meeting, tahimik silang naglakad palabas ng opisina. Walang imikan. Hanggang sa makarating sila sa likod ng supply building, walang ilaw, walang tao. Doon na sumabog ang mga damdaming matagal pinipigilan. "Bakit ang lakas ng loob mong magsinungaling?" singhal ni Marco. "Sinasabi mong walang halong damdamin. Eh bawat halik natin, bawat gabing kasama kita, puro damdamin yon." "Ginawa ko yon para iligtas ka," balik ni Isabel, nangingilid ang luha. "Kapag inamin ko, pati ikaw masisira." Napahawak si Marco sa sinturon ng pantalon niya, halatang pigil na pigil ang galit, ang sakit. "So ganun na lang yon? Wala yon para sa'yo." "Huwag mong baliin ang sinabi ko," bulong ni Isabel, lumapit sa kanya. "Ang totoo, sobra yon para sa akin. Pero hindi ako pwedeng umiyak sa harap nila. Hindi ako pwedeng mahulog sa isang sundalong bawal para sa akin." Pero Marco, Hinawakan niya ang mukha nito, marahang gumuhit ang daliri sa pisngi ni Marco. Ako na ang umamin. Nahulog na ko. Lalo na noong nakita kong duguan ka, pero ako pa rin ang iniisip mo. Hindi na nakatiis si Marco. Hinila niya si Isabel palapit, marahas pero puno ng pagnanasa. Ang halik niya'y mapusok, galit, at gutom, parang gusto niyang burahin ang bawat patak ng takot sa labi nito. Gumanti si Isabel ng halik, mas malalim, mas mariin. Parang huling halik bago ang isang malaking delubyo. Humawak si Isabel sa balikat ni Marco, nanginginig ang kamay. Marco, pag sumabog to, handa ka bang sumalo ng lahat? Handa akong masibak, Isabel. Pero hindi ko kayang mawala ka. Sa di kalayuan, isang anino ang dumaan. Hindi nila alam kung may nakakita o kung may nakarinig. Pero isang bagay ang malinaw, hindi na nila kayang itago ang lahat. At sa pagkakataong ito, hindi lang career ang nakataya kundi ang mismong puso nila.